Wow! Muling nagkalapitang lala. Mapagpalang araw po muli, mga welcome back to my YouTube channel, Calling Roses. Please don't forget to like and subscribe, pati na din po ang notification bell. Ito na yata ang pinakamagandang balita na bubungad sa bagong umaga, mga Kalingap, dahil nga muling nabafa ng Edrine, mga Kalingap, nang makitang nilapitan ni Kalingap Edu ang bunso nitong kapatid. Halatang namimiss din niya ito dahil sa ilang buwang lumipas na hindi sila magkasama. At makikita natin sa mukha ang pananabik ng isa't isa bilang magkuya. Ang asaran at lambingan na dati, mga Kalingap. Marami kasi ang balik ang tambalang nagbigay saya at sigla sa kanila araw-araw, lalong-lalo na ang ating mga seniors. Kung noon ay kayang alagaan ni Reyna, how much more ngayon na gumaling na ka? For sure magiging kompleto ito sa ating lahat kung sakaling pagbigyan tayo ni Kalingap. Mas nakakatumbok na kasi ngayon si masagot nito kung sakaling may kausap siya. Kaya marami pa rin ang umaasa at naghihintay na pag nag-iisang reyna ng Kalingap. Sana naman po ay magbigay kayo ng komento, reaksyon o di kaya suggestion para may maiparating pa tayo sa kinauukulan. For more update, don't forget to support Kalingap Team sa pangunguna ng mag-amang charity vlogger na si Kalingap Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Thank you for watching and to God be the glory. Prime, kanilang request. Kaya kung sa pansin mo ito, Director Rab, man, ito na yata ang maliligayang araw na natin ang bagong pagbabago ni Reyna, mga Kalingap. Reynang may mataas na pangarap at sa buhay. Ang Reyna.